Yan na, hindi kayo maayos makapaglakad. Usog kayo rito. Ay, dito, palit niyo. Dito, dito, dito po kayo. Kailan pa kayo nagkaganyan?
May dalawang buwan na 'to.
Ano pong ginawa nyo?
Nagbuhat lang ako ng mabigat. Ganyan.
Nagbuhat kayo ng bigat.
Mm.
Ngayon, saan ang sumasakit?
Dito po dito. Saka sa singit.
Yan, sa, sa kasasingit.
Oo.
Kaya hindi nyo mailakad na maayos.
Opo, hindi ko maidiin.
Hindi nyo maidiin.
Manhid na masakit.
Nag-x-ray kayo?
Meron din.
Tingin. Tingin nga.
Diyan sa wallet ko, tingnan mo.
Tingnan ko. Kailangan talaga yan. Malamang may lumagutok dyan sa inyo pagbuhat nyo eh. Hindi nyo lang napansin kasi umi. Hindi na natin kaya yung mga ginagawa natin noon. Siyempre, pag nag-senior citizen na tayo, mas, mas ano, mas weak na yung pangangatawan natin.
Oh, wala may x-ray mo dito eh.
Nasaan yung x-ray?
Yan lang ang ano, ospital kasi walang ano.
Okay. Impression L one, L two, L three, L, L two, L three spondylitis with suspicious left paravertebral soft tissue involving the osteolysis of the posterior elements as described. Suggested M R I, M R I further evaluation. Degenerative change of the lumbar spine. Osteolytic and blastic destruction. Ito na yung sinasabi ko. Osteolytic and blastic destruction of the hip. Okay. Joint with complete obliteration of the joint space is noted. Infectious nature of the lesion with probable associated avascular necrosis is considered. Anong ibig sabihin nito? Yung wall ng ano, yung pinakasingit nyo, warat. Nasira. Kaya ganito. Ayan, consider avascular necrosis is considered. Okay. Ano ibig sabihin nun? Diba? Ito yung head femur. Ito, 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 ito. Par, lapit mo. Ito yung head femur. Ayan ang femur head. Ngayon, ah, nakalagay dyan, consider is avascular, avascular necrosis considered. Ngayon, ang avascular necrosis, yung supply ng blood sa head femur, nawawala.
Hindi na napupunta.
Hindi na napupunta. Ngayon, masisira yan. Ngayon, pag nasira to, ito na. Masisira ngayon yan, yung mga lytic dyan. Yung blastic lytic na tinatawag. Masisira. Unti-unti masisira yung acetabular nyo, yung articular cartilage, acetabular labrum, yan. Tapos, yung head femur mo, ganun din, magkakaroon ng pagkatuyo kasi less na yung supply ng ano, hindi mo ngayon madidiin. Sobrang sakit.
Hindi nga po. May ano, may gumagalaw pong buto pagka na ganyan-ganyan ako.
Oo.
May gumagalaw.
Kasi nga, wala na, gapok na to. Yun ang ibig sabihin ng avascular necrosis. Kaya ang pinagagawa sa inyo rito, ang sabi sa inyo rito, ayan o, suggest M R I for further evaluation. Ano yung M R I? Medyo mas masakit sa balat ito, ay sa bulsa. Gagastos kayo dito ng minimum eleven thousand
Naku po, wala tayong gano'n. <laughs> Diyos ko.
M R I. Depende kung ilan yung babasahin.
Pagkasama pa yung lumbar or sa singit lang, depende po yan. Pero magmi-minimum kayo dyan. Kasi kahapon may pumunta rito. Depende sa ospital, merong nine thousand. Pataas na yon.
Hindi kaya.
Depende kung ilan yung ipapa, kung ilan yung ipapalit nyo. Kung kasama yung lumbar, mas mahal. Kung, kung isa lang ang papabasa nyo, by portion kasi yan eh. Kaya nga itong kamay, papa-M R I nyo. Kunyari, babasahin lahat yun, mas mahal yan. Abutin ng ano yan, mga twenty mahigit. Yun nga, pa-, depende kung ilan ang bibigyan ng ano. Pero mami, kailangan nyo yun eh. Dito kasi, yung initial kong ano, base dito, sa pagkakaintindi ko rito, ayan, consider kayo ng avascular necrosis. Once na may ganyan kayo, yun nga sinabi ko sa inyo, nasisira na yung ganun. Mas maiintindihan nyo kasi pag nakita natin yung itsura ng x-ray, kahit x-ray na lang. Sa x-ray, mga na siguro five hundred to one thousand.
Yan kasi po ang binigay sa ospital, wala kasing plaka.
Magkano kayo sa private? Kasi ito, mas hindi nyo maiintindihan to kasi hindi naman kayo sa ano eh. Yung ini, yung pina, yung, yung, yung dinidescribe ko sa inyo, ganun yung nangyayari sa inyo. Pero siyempre sa actual na ano, mas makikita, ah, ganun pala, nasira na pala yung ano. Kasi mahirap mag-estimate nung wala, hindi natin nabivisualize yung ano.
Kasi pagbigay sa akin niya ni doktora, binigyan ako ng papel na maliit, pumunta ako doon sa therapy, ano, rehab.
Mm. Mm.
Hindi na ako bumalik kasi wala akong kasama.
Kailangan nyo yun, mami. Kaya nga tignan nyo, hindi na kayo makalakad. Eh no, osteolytic. Osteolytic and blastic destruction. Ano ba ibig sabihin ng destruction? Oh, di ba? Destruction, oh. Kahit osteo means bones. Yan ang ibig sabihin ng bones. Yung osteolytic and blastic, sa pinaka, ayun nga, sa mga pinakasugpungan, yung mga pinaka-joint, nasisira.
Pinasugpungan.
Ngayon, yung avascular necrosis is considered nawawala ng blood supply yung head, femur. Ngayon, pag nawala ng blood supply yun, siyempre, rurupok siya.
Masakit na.
Rurupok siya. Kada lakad nyo, kada lakad nyo yung marupok na ano, tapos sira yung dito, tapos marupok dito, ano mangyayari? Pareha silang magkikiskisan ng mali. Tapos, parehas silang marupok, parehas silang sira. Katagalan, katagalan, mapupudpud sila, mapupudpud sila. Siyempre, pag napudpud, eh, tao tayo eh. Once na magkasugat nga tayo rito, konting sugat eh.
Mm.
Tabigin ko yan eh, masasaktan kayo, may open wounds kayo. Dun, ganun din yun, mami. Kaya nga, pansin nyo yung lakad nyo.
Mm, ganyan.
Hindi nyo maidiin. Pag idiniin nyo,
Parang manhid. Manhid po.
masasaktan kayo nang hindi nyo nalalaman yung ano.
Adjust mo na lang sir, saka hilahin mo parang naipinsan mo.
Yun talaga, hihilahin ko yan. Pero, yun nga, walang kasiguraduhan yung ano.
Okey lang po.
Mas maganda kasi yung ano, mas maganda kung babalik kayo rito, pakita nyo yung x-ray nyo. Kahit hindi na M R I, x-ray na lang. Total, may, maganda yung findings nito. Maganda, malaki, malaking bagay. Meron din kayo sa ano ha? Meron din kayong L one, L two, L three. Ayan o, this space are narrowed with sclerosis of end plates. Ano ibig sabihin nun?
Hindi.
Doon pa lang, kahit wala kayong ano, lulumpuhin kayo nun eh.
Tabingi na.
Mami, yun nga, kailangan nito ma-x-ray kayo para mas lubusan natin. Baka mag-expect kasi kayo, wala, pumunta ako ron kaya ano, hindi natanggal. Eh dito pa lang, dito pa lang sa L one, L two, L three, L two, L three, are na, space are narrowed with sclerosis and of end plates. Ano ibig sabihin naman nun? Narrowed.
Oo, yung ano nga yung buto sa likod tas
Pagkipot. Ibig sabihin sira na yung ano, meron kayong sclerosis.
wala na rin ano.
Ganon din yun, parang may disease, may sugat yung mga ano nyo. May sugat yung mga vertebral body nyo.
Mm, oo, yun nga yan, oo.
May sugat yung mga ganyan nyo. Tapos ito, siyempre pag may sugat yun, ito, natutuyo. Ngayon, pag nag-imbalance yung sukat niyan, maaring tumabingi yung spine nyo. Okay? Ilang taon na kayo ngayon?
Sixty-nine po.
sixty-nine, o kaya naman pala, siyempre pag mas may edad tayo, talagang pangkaraniwan na nasisira yung mga end plates natin. Pangkaraniwan tinatawag yan, degenerative change. Okay. Suspicious left paravertebral soft tissue density L one L two level is noted with suggestive bone erosion of the posterior elements. Leftward tilt of the lumbar spine is noted. Okay, anterior and lateral marginal osteophytes are seen. Okay. Alignment and vertebral height is okay to. Anterior and lateral. Ibig sabihin ng anterior sa harap, lateral sa gilid.
Gilid.
Osteophytes are seen. Ano yung osteophytes? Bukol-bukol sa buto. Yun ang ibig sabihin ng osteophytes. Anterior sa harap, lateral sa gilid. Ganyan ang itsura ng buto nyo. Osteophytes. Siyempre, pag may osteophytes kayo, yung disc nyo na dapat ganito kakapal, ganito na.
Wala na, tuyo na.
Nasira na yung mga ano nyo. Maaari, <clears throat> maaari matanggal ko yung pain, pero kakadang-kadang pa rin kayo. Eventually, kakalakad mo nga, kikreate din siya ng ano, magkikreate pa rin siya ng pain. Pag napahinga kayo, good. Very good yung pakiramdam nyo, walang masakit. Pero once na kumilos kayo, may scratch siya. Yun ang masakit na katotohanan. Pabalik-balik lang kayo sa kirot. Pabalik-balik lang kayo sa kirot.
Ano advice mo, idol? Ano?
Kailangan nakaano na kayo.
Wheelchair kayo.
Naku po, <laughs> malakas pa naman po ako.
Eh, yun nga po, malakas pa po kayo. Ire-reserve nyo lang yung pagtayo nyo. Lilipat kayo sa kama, lilipat kayo sa higaan, lilipat kayo sa, ba- sa banyo.
Higaan ko ano kasi sahig lang.
Opo, ganun lang po ang ano nyo. Pero yung, kaya nga sabi ko sa inyo, mawawala yung sakit. Pero pag kumilos kayo,
Babalik din.
opo, yun, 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 yun ang, le, siyempre, pag hindi nyo nakikita yung bone structure nyo, maiisip nyo, no, malakas pa naman ako, kaya ko pa eh. Okay pa ako, ba't ako pag-wheelchairin? O sige, subukan nyo lumakad. Mga ilang ano lang, ilang segundo. Lakad kayo, mula rito hanggang doon, tignan nyo.
Masakit po 'pag malayo.
Oo. Yun nga yun, mami. Babalik at babalik lang. Kaya kahit anong adjust ko, sabihin na natin na wala ko ngayon yung sakit. Pero pag naglakad kayo rito, magmula ron sa kalahati lang, kahit di kayo umabot na kanto, may scratch po siya kasi nagkaroon na ng distraction sa mga ano nyo, acetabular.
Mm, napupwersa.
Tapos yung head femur nyo tuyo na rin kasi nga bunga ng avascular necrosis. Ang pinaka-the best niyan, magbabitamin kayo sa buto.
Meron po rinisita sa'kin ng dalawa.
Yan. Yan ay pinaka-remedy niyan. Total, sinabi nyo malala- malakas pa kayo. Para hindi siya sumakit, kahit papano, magwi-wheelchair kayo. Kung nakakatayo kayo, i-reserve nyo lang yun sa mga lilipat kayo ng lamesa, kakain, o bababa lang kayo sa ano, magbabawl sa higaan. Ganun lang po para hindi na tayo aray ng aray. Eh kung, kung ipipilit, kumbaga, ipipilit natin na i-adjust na i-adjust yan. Ganun nga, Mar- masusolusyonan nga, pero pansamantala. Kasi baka, kaya ko ini-explain sa inyo ng sagad-sagad, kumbaga, ng todo-todo. Kasi baka magsabi lang kayo, wala, galing ako ron kay ano. Ito pa rin, no. Pag napagod ako, yun pa rin, masakit. Eh wala, sira na kasi talaga, mami.
Hindi na.
Mm, yung pain mawawala.
Sira talaga eh. Kayo, i-type nyo yung ano, yung impression na yon. What is avascular necrosis is considered. Ganun na lang. Para magkaroon kayo ng ano, para ma-visualize nyo rin kung ano nangyayari. Okay? Type nyo A B N o kaya avascular necrosis. Ang shortcut no, pairam ng ano mo. Sige, para ano. Hindi, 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 hindi. Sa YouTube na lang para may para may ano, may may record siya. Para may ano. Taka sa YouTube. Ah. Hmm. Doon lang din tayo magpo-focus sa kung anong lumabas doon. Hmm. What is A B N? What? Eh? Avascular. Kompletuhin natin. Necrosis. Ayan ah. Hmm. Check mo.
Check mo kung ano nangyayari sa singit ni nanay. Para kahit papano, may idea na kayo bakit bakit sinasabi ni Master na ganun din, sasakit din. Ba, bakit ganun? Eh, baka mahinang ano siya, manghihilot.
<laughs> Hindi naman.
Kailangan na talaga yung surgery, no? Yan talaga kailangan.
Pero seventy na si nanay.
Hindi na rin niya kakayanin surgery.
sixty-nine.
Consider na po yan seventy.
Ah, seventy.
Baka magdusa lang kayo sa higaan, imbis na nakakatayo kayo. Yan o.
Hilot, ano?
Mas ma... Mas... Kasi once na hindi marunong mag-explain yung taong nilapitan nyo, paulit-ulit lang kayo magpapa-therapy, paulit-ulit lang kayo magpapahilot, na walang nangyayari, sayang yung pera nyo.
Yun nga.
Ang pinaka-solusyon dito, ang pinaka-solusyon dito is mag-wheelchair si nanay, eh, nakakatayo pa naman kayo, sabi nyo nga malakas pa kayo. Eh di maglakad-lakad din kayo ron sa loob ng bahay nyo, pero kung lalabas kayo, magmumulin kayo.
Oo na.
Hindi na kaya, no?
Di nyo kaya yung pag... Kahit dyan lang nga, sabi ko sa inyo, di nyo kakayanin. Pero mamaya gaganda yung pakiramdam nyo. Kahit papano, ba?
Sasaya.
Mas ma, mas maganda.
<laughs>
Pero, yun nga, pag napagod, uulit-ulit lang tayo kasi nga, nakita mo naman yung itsura ng ano, necrosis.
Babalik ulit, no?
Relax lang. Mas maganda kasi lubusan nyo maintindihan.
Opo.
Lalo kung doktor ang magpaliwanag sa inyo, eh ako baka magduda kayo sa akin kasi therapist lang ako. Baka kulang yung kaalaman ko. Doon lang din naman tayo magbe-base kung ano yung impression. Okay, tatype nyo lang din, magkakaroon na kayo ng idea. Ano ba tong avascular necrosis na to? Mapapanood nyo ngayon kung ano nangyayari sa singit nyo. Okay, dapa kayo. Tagilid kayo. Yang balakang nyo, kaya natin yan. Kaya natin yan. Pero ang magiging issue kasi dyan, sasakit din yun kasi nga gaganon-ganon kayo.
Tatagal.
Tanyo, wala kayong tungkod. Hindi nyo alam na mas makakasama sa inyo yun.
Ah.
sixty-nine kayo. Consider na po yan na seventy years old na kayo. Kasi ang bilis lang ng buwan, ang bilis lang ng araw. Yan, mga, ayan, sa mga family ni Mami, i-type nyo lang po yung impression sa Google or sa YouTube.
Hmm.
Magkakaroon na kayo ng idea kung ano nangyayari sa kanya, kung possible pa bang maayos-ayos sa ano, kabilang side. Baka kasi gumastos-gastos lang kayo sa therapy-therapy.
Kaya nga po, eh.
Therapy kayo ng therapy. Pero wala naman nangyayari. Masusugatan lang yung bulsa nyo.
Mas masarap, mas malaman yung katotohanan, masakit man, pero mas ma- alam niyo yung mas mag, alam niyo yung magiging diskarte. Dapa kayo, sorry. Mas alam niyo yung magiging diskarte. Eh, dito pala ako makakatipid.
Sakto niyo po ano?
Kaya kaya ko naman tumayo, di i-reserve ko na lang pagka pupunta ako sa ganito. Pero yung mga mahahabang lakaran, hindi nyo na yun kaya. Hindi na kaya. Magmumuling kayo, mag-e-bike kayo ron sa loob ng mall. Di ba may ano ron? Oo. Eh kung lilipat kayo, di pwede naman eh. Kaya nyo naman eh. Sa totoo lang, kaya nyo naman. Pero hindi nga tatagal. Kasi nga, nagkaroon na ng distraction dito habang ginaganon yun, lumulubog lalo yun. Di ba?
Kasi nga, hindi lang naman yun sa balakang ang sira, no, idol, no? Pati sa singit, no?
Dalawa, oo. Dalawa. Kahit nga wala kayong sakit sa balakang, ganun din, lalakad din kayo. Kahit wala kayong sakit sa singit naman, ganun din, may, magkakaroon din ng numbness, numbness yan. Bunga ng pag-edad natin. Roy, massage mo rin. Pero sa tulong nga nito, sa tulong nitong ganitong adjustment, giginawain si mami, gaganda pakiramdam niya. Kahit papano, maganda pakiramdam niya mamaya. Ulitin ko lang ulit. Pagtagal. Pagtagal, ganun ulit. Parang, kasi pag hindi ko kayo pinaliwanagan, sasabihin nyo, wala, galing ako kay ano. Ganon din, sakit din eh. Oh. Ito na naman, oh. Dalawang araw lang, masakit lang. Pumunta lang ako ng palengke.
Taas niyo po yung balakang.
Sarap gumawa pag marami kang gamit, no?
Yan, lagay sa dibdib. Yan. Hindi nyo pa rin matanggap, no? Kaya hindi kayo nagtutungkod. Okay, relax lang ha. Inhale. Exhale. Isa pa. Huwag yung labanan na. Inhale, exhale lang. Inhale. Exhale. Yan, para sa balakang yan. Gaganda yung kilos ng balakang nyo. Pero, uulit-ulit yung cycle ba? Kasi pag may imbalance tayo, pag may <laughs> imbalance tayo, papunta sa balakang din yan, sasakit din.
Yung comment nila.
Wait lang ha. Meron pa tayo. Atake ko pa yan.
At least mas naliwanagan din ako, idol. Sa mga ilang pinuntahan namin, hindi ka ako napapaliwanagan ng ganyan eh.
Hindi napaliwanag.
Siyempre, tandaan nyo, hindi na tayo ordinaryong hilot.
Yung gaganda.
May science tayo.
Nakakatulong si Master.
Base na, kasi i-base lang din natin sa naging result nyo o yung impression, findings, yan. Doon tayo magbe-base. Kasi kung hindi, hindi naman lalabas yan dyan, kung hindi na-check si mami. O, eh, ang advantage nyo lang sa akin, kahit papano, talagang nagsusumikap din ako na mapag-aralan din yung mga bagay-bagay na kailangan ma-explain sa inyo.
Nasunod yan. Pahingin ano, right pa ako.
Isabela.
Mami, para guminhawa palagi pakiramdaman nyo. Diba naglakad kayo? Rear view, A P view. Huwag ng lateral. Sa lateral kasi, hindi na makikita yun. Hmm, sige pa. Sige, tigasan nyo. Sige. Sige, ipitin nyo ko. Ipitin nyo. Hmm, sige, ipitin nyo ko. Ipitin nyo. Hmm, thank you. Yan. Hayaan mo lang muna makasinga ng konti.
Anong ano extra yun, idol? A P view?
Oh. Anterior, posterior view. Yun lang. Pangharap, pantalikod. Yun ang pinaka-short na. Harap. Harap, likod lang. Dito.
Yun, A P view X-ray.
Yan. A P view. Yan, ganyan. Pagka, ano, sa hip ha, eh kasi yan, full body yan. Eh yan, lateral. Eh ano yan. Pag A, ibig sabihin, anterior, harap. P, posterior, likod. O, testingin nyo ngayon. Lumakad kayo ngayon. Tingnan nyo yung difference.
Ayun.
Sige, lakad kayo. Tingnan nyo kung sobrang sakit pa. Sige, lakad kayo. Hmm. Anong difference ngayon?
Okey.
Okay siya.
Kasi ano, hindi na siya namamanhid, 'pag inapak ko kasi yan manhid.
O ngayon, kakadang-kadang kayo pero walang masakit.
Hindi. Oo, wala.
Yun nga. Sabi ko nga sa inyo, yan. Patanggal yung sakit. Pero hindi ko pa rin may pagmamalaki yan. Bakit? Ang cycle niyan ganun din. Kaya, sabi ko, kaya kong tanggalin yung sakit. Ayan, kahit papaano bumili si mami. Hindi ka tulad kanina.
Mm, oo. Mm.
Yan, di mo, ang bilis niya. Lakad siya ng lakad. Kaya nga sabi ni mami, hindi, malakas pa ako, ayoko pa mag-wheelchair. Ibabaunin nyo na lang yan, mami. Para hindi kayo lalo lumala. Kita nyo, bumibilis kayo. Oo, di ba?
Nagpapalit ko.
Hmm. Oh, bilis ni mami. Kanina, hindi. Paka, upo kayo, mami.
Baka mapagod ka naman. <laughs>
Yun nga. Hindi, sabihin na natin naayos ko. Hindi ko yan pwede pag ano, kumbaga ipangalandakan na, eh, galing. Hindi kasi nga babalik ulit yung pag napagod si mami.
Mm, kasi may distraction yan.
Yung, yes, kasi lulubog ulit yun. Hinatak ko lang, nagkaroon lang ng remedy ngayon. Pero in, eventually, pag napagod ulit si mami, ouch, yun na naman, sabi ko na eh. Wala, wala talaga. Hindi marunong yan si Master.
<laughs> Hindi naman.
<laughs> Kasi sumakit ulit eh. Yun nga, mami, maganda na yung malakas kayo. Hindi kayo, pag naka-wheelchair kayo, di, sasabihin lang, punta ka ron.
Kunin mo yung ganyan.
Eh, may hagdan. Eh, sige, akit ako dyan, tayo ako dyan.
Super Huwag na, ano.
O, eh, buhatin na lang yung hagdan. Buhatin na muna yun. I mean, nape-preserve yung lakas nyo. Hindi yung bubugbugin yung sarili nyo. Eh, kung wala kayong bagong ano, Anak, ngawit na ngawit na ako, hindi ko na kaya maglakad. Eh, pag naka-wheelchair kayo, makapag-malling kayo, makapag-ikot-ikot kayo, kung may hagdan man, sige, akit ako sa hagdan, kaya ko naman yan.
Mm.
O, buhatin na lang yan, oh. Ganun lang.
Mm. Hindi na, hindi na kagaya ng normal, no?
Gets nyo, mami? At least, tumatanda kayo na less yung pain na nararamdaman nyo. Kasi pag binugbog nyo yung sarili nyo, kalalakad, dun pa lang yari na kayo. Baka mamaya ayaw nyo na umuwi kasi hindi na kayo makalakad, ang sakit na nandito nyo. Gets nyo? Sa tulong ng mga vitamina pa sa buto, mas mapipres, mas mag-heal pa yung mga na-distract. O di mas kayo magbibenepisyo. Okay? Sana maintindihan nyo ako. Ang
Salamat,
Salamat.
gusto ko kasi, mamuhay kayo ng yung umiidad kayo ng walang kirot-kirot pag natutulog.
idol.
Kaya nga po eh.
Aray, sakit, sakit ng bala.
Pero pag nakapagpa-x-ray kayo, pwede kayong bumalik sa'yo, idol.
Yes, mas maganda. Ma- mapapaliwanag ko pa sa inyo ng todo kung ano pang nano. At makikita natin kung malala na ba or ganun pa rin naman ang treatment niya, ganun pa rin mararamdaman nyo. Ang mahalaga lang kasi ho, nakita nyo, na-visualize nyo, ganun pala itsura ng A B N, ganun pala
Nakita sa X-ray.
Pero yung singit, wala na, idol.
itsura ng...
Di na magagawa ng paraan yun. Ganun na talaga yun.
Eh wala. Ano na eh. Hindi, hindi na kaya ma-reconstruct yun. Umiidad na si mami. Ganun nga lang, mawawala yung pain ni ma.
Vitamin na lang nga kailangan.
Eh, mag, mag ano nga kayo. Ngayon na lang pinaka the best. Okay? Wheelchair. Tapos reserve, akyat kung gusto nyo umakyat. Kaya nyo naman yun magpalipat-lipat. Tignan nyo, bumilis na nga kayo eh. Ang ayoko lang, yung nagmo-mall kayo, kakalad ka rin nyo yung paa nyo dahil sa sobrang sakit. O kaya,
Pipilitin maglakad-lakad kahit hindi na pwede, no?
lalo lang malulubog yun eh. Okay? Ma- liles nyo lang yung movement. Okay? Thank you.
Salamat, Master.
Salamat, idol.
Sige, sige. Thank you.
Thank you so much.